Jonas Valanciunas at Nikola Vucevic sa Lakers na maglalaro, yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat, mga maka full court. Ang sinabi ni Brian Windhorst dati na kahit napunta si Jonas Valanciunas sa Wizards ay matrade pa rin ito sa Lakers. Isa kasi si Valanciunas sa mga wishlist ng Lakers ng free agency, kaya nung nag-decline si LeBron at pumirma ng mas mababang kontrata na nasa 2 million. Ang Wizards ni-report ngayon na expected, e-trade din si Valanciunas. Pagdating ng December, ito ay kapag nawala yung restriction dahil nga pumirma siya ng $30 million sa loob ng 3 taon sa Wizards. Dahil expected din na hindi makikipag-compete ang Wizards next season para makuha si Cooper Flagg at gusto rin nila makakuha ng mga drop compensation. Ito rin ang reason kung bakit mag-trade pa sila ng ibang player. Sinabi rin ni JJ Redick na kailangan ng isang traditional big man behind kay Anthony Davis. Gusto niyang ibalik si AD sa usual position niya na power forward. Ilang taon ang binabalak yon, hindi pa rin matuloy-tuloy na si Anthony Davis para makabalik sa kanyang usual position. Bukod kay Jonas Valanciunas, sa isang player pa ang dinidikit ngayon sa Lakers ay si Nikola Vucevic dahil gustong bitawan ang kontrata niya ng Bulls. Ang trade proposal sa trade si D'Angelo Russell kasama pa ang isang minimum contract player at second round pick. Parehas panalo ang dalawang team dahil makakakuha ng isang big man ang Lakers na hindi ganong kalaki at katagal yung kontrata. Plus, makukuha naman ng Bulls si D'Angelo Russell na expiring contract na. Magiging magandang situation yon dahil ang interest lang naman ng Bulls, mabitawan talaga yung kontrata na malalaki ng kanila mga players. Sa isang report din, si Zach LaVine ay gusto matrade sa Lakers. Ang issue lang kasi doon, hindi siya makukuha ng Lakers sa mababang contract. Kahit pa gustong ibaba ng Bulls yung presyo ni Zach LaVine, para kasi mabitawan si Zach LaVine, kailangan pa rin magsama ang Lakers o kahit sinong team ang makipag-trade sa Bulls ng dalawa o tatlong players para lang makuha siya. Kumpara kay Nikola Vucevic na minimal lang na player ang pwedeng ipalit. Yung problema talaga doon yung desire ng Bulls na mag-reveal at magbawas ng kontrata sa payroll. Ito lang naman kasi talaga yung target ng Bulls. Kumbaga nagbebenta na sila ng palugi. Walang market dun sa dalawang player. Sa ngayon, kahit nasa trade block si Nikola Vucevic, wala pang interesadong team kundi yung Lakers kasi kailangan nila ng big man. Yun kasi isa sa mga dahilan sinabi ni Redick na kailangan nila ng isang big man para makasabay sa mga teams kagaya ng Denver, Minnesota, or OKC.
Kahit yung Memphis kapag bumalik sila next season. Andyan pa yung Dallas na meron ding Twin Tower. Last playoffs, nakita kasi doon na kapag meron dalawang big man na non-neutralize si Nikola Jokic. Mayroon dalawang big man pa ang Lakers, si Christian Wood at si Jaxson Hayes. Hindi nga lang nagagamit. Mas nagpo-focus pa rin sila kay Anthony Davis. Ang target wins kasi sa West para sa Lakers ay 47 wins pataas dahil yung nasa play-in last season nasa 46 wins. Ang pwede mangyari sa Lakers dahil sa ginawa ng Pelicans, inilipat nila yung kanilang draft selection next year. Nangyari na kasi sa Lakers noong 2022 na hindi sila nakapasok sa playoffs, nakuha ng Pelicans yung number 8 pick ng Lakers. Si Dyson Daniels yun na na-trade naman din sa Atlanta Hawks. Ang Atlanta, nakuha nila yung number 1 pick ngayon taon kahit sila yung pangsampo sa ibaba ng standing. Ito kasi yung huling beses na makakaapekto pa rin sa Lakers yung Anthony Davis trade dahil nakaabang pa sa kanila yung team na pwedeng makuha yung kanilang draft pick. Hanggat hindi natatapos yon, panalo pa rin para sa Lakers. Meron pa dyan na ayaw ng ibang players na maglaro ngayon sa Lakers tapos yung ibang teams ayaw din makipag-trade sa Lakers. Dahil walang market sa ibang players, mapipilitan sila ngayong mag-trade sa Lakers. Posible kasing makuha ng Lakers Nikola Vucevic kumpara kay Jonas Valanciunas ngayon dahil mag-iintay pa sila until December 16 or 17. Pwedeng humina ang trade or lumakas pa, depende sa performance ni Jonas Valanciunas sa Wizards. Pero merong isang senaryo na pwedeng nilang kunin si Nikola Vucevic ngayon off-season, tapos hihintayin nila yung December 16 or 17 para kay Jonas Valanciunas. Dedepende na lang kasi sa magiging performance ni Jonas Valanciunas, doon kasi kung malalaman kung ano magiging value niya, kaya hintayin na lang natin until December kung ano ang mangyayari kung mapupunta sa Lakers si Jonas Valanciunas. Ano po ang masasabi niyo dito mga maka full court? Pakikomento na lang po sa ibaba. At babasahin ko po yan. Maraming salamat.